Sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So, eto naman ay ang usaping extra mile o overtime na walang bayad sa opisina. So, eto ay usapin sa pagitan ng dating empleyado versus sa bagong empleyado at isama na rin natin dyan yung ating employer. So, eto po yung tanong. So, dahil nakagawian ng mga dating empleyado sa opisina na mag-work na lampas sa oras ng opisina na tinatawag nilang extra mile, ngayon gusto nilang ipasanay ito sa mga bagong empleyado. So, ang tanong, tama po ba yun? So, we will divide yung ating sagot tungkol dito. So, yung una, magpapahayag tayo ng ating personal na kaisipan at yung pangalawa, kung ano ang basehan ng ating personal na kaisipan para maliwanagan or mayroon tayong basehan na kapag tayo ay hinusgahan sa ating sagot, ang ating sagot ay nakabase po sa ating batas. So, eto na yung aking personal na opinion. So, para sa akin, ang advice ko dito is that bakit kasi hindi gumawa ng mga paraan kung paano gagawin ng mabilis ang trabaho? Kasi ang overtime means hindi natatapos ang work within the expected time. So, need po ninyong mag-strategize para maiwasan ang mga pinahabang oras ng trabaho na of course kinasusuklaman yan ng mga batang empleyado. So, lalo na kung walang budget ang opisina para sa bayad ng overtime at magiging dagdag din yan na gastusin sa paggamit ng kuryente at iba pang facility sa punto naman ng ating employer. So ngayon, ang tanong dito, base sa aking personal na pananaw, sa ilalim naman ng batas, sino sa kanila ang tama? So, yun bang dating empleyado? Kasi, syempre, nag-extend yan ng time sa opisina. So, syempre, kung nag-extend ng time, sa perception ng karamihan is that marami siyang nagagawa dahil sa pag-extend niya ng time sa opisina. So, sa punto naman ng bagong empleyado na gusto niya matapos yung trabaho within the specified time, so meron ba siyang basehan din sa ilalim ng batas? So, ang sagot po natin dyan ay, sino ang nasa tama? So, sad to say, ang <laughs> tama sa kanila pareho ay ang mga batang empleyado. Kasi sa ilalim ng ating labor code, ipinag-uutos nito na meron ng overtime na bayad para sa trabahong isinagawa ng lampas sa regular na 8 oras na araw ng trabaho.
So sa tanong, wala namang binibigay na OT pay ang kumpanya or yung employer. So hindi tama ang mga dating empleyado na pwersahin or ipasanay sa mga bagong empleyado na mag-render ng overtime. So dagdag pa ng batas, ang mga empleyado ay may karapatan sa karagdagang bayad na katumbas ng hindi bababa sa 25% ng kanilang regular na oras-oras na rate para sa overtime na trabaho sa isang regular na araw. Para sa overtime na trabaho sa isang holiday o araw ng pahinga, ang premium ay hindi bababa sa 30% ng regular na oras-oras na rate ng empleyado. So I hope maliwanag po yon. So Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.